Kaya napaka-thankful ko po talaga kasi um, tatlong hulog na nga lang po ako doon. So, yan. Matatapos ko na rin yung aking life insurance. So, alam nyo yun, um, parang ano, talagang isa sa mga siguro uh, best achievement ko kahit paano. Na Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. Guys, may nabasa lang po akong comment. So, ayan, minsan mahilig po talaga ako magbasa ng mga comments doon sa mga pinanonood ko po na vlog. So, uh, syempre, yan, about financial na naman yung aking uh, uh, pinanonood. So, may nag-comment kasi doon na uh, regarding the yung pagkuha ng insurance po. So, syempre, may mga beneficiary po doon. So, parang may nag-comment kasi doon na parang tinutumo, tinuturuan daw na maging tamad yung mga beneficiary ng uh, insurance, life insurance. So, uh, syempre, uh, ako kasi guys, kumuha po ako. So, syempre, ang ano ko kasi, whatever uh, happened to the breadwinner, meron ka namang uh, maiiwan dun sa, ano, sa, yun nga, sa mga mahal mo sa buhay. But not to the point na tuturuan mo sila ng ano, katamaran. Kasi, uh, ayun nga, um, may policy contract naman po yun. So, uh, parang ang ano mo naman doon, uh, hindi naman din agad makukuha ng beneficiary mo yun. Pagka, ano, parang may amount lang naman sila makukuha upon maturity po ng contract, uh, doon pa lang naman nila makukuha yung buo yung maturity. So, ako kasi parang ano nun, uh, uh, parang double purpose po kasi nga whatever happened to you, may makukuha yung ano, yung uh, beneficiary mo. So, uh, plus kung abuti naman ng ano, ng uh, mahabang buhay yung ano, uh, pagkalooban naman ng long life yung uh, uh, tawag dito policy holder, so yun, edi uh, mas maganda kahit paano mapapakinabangan nung uh, naghulog nung uh, insurance yung uh, tawag dito yung maturity nung contract. Plus yun nga, uh, kung uh, kasi doon sa kinuha ko guys, uh, whatever happened to me, merong kahit paano makukuha na one hundred K yung aking uh, maiiwan. So yun. And then upon the maturity ng contract, uh, kahit wala na ako, makukuha pa rin nila yon. And then every two years may makukuha silang eight thousand. So feeling ko hindi naman din sasapat yun. Kumbaga tulong, tulong lang dun sa maiiwan.
Bagay, opinion naman niya yun kasi nag-comment nga siya doon na ano na uh, parang tuturuan ng katamaran yung mga beneficiary kasi nga, yun nga, may makukuhang amount kung ano man mang mangyari sa'yo. So sa akin kasi, um, hindi hindi naman ano yun kasi uh, syempre uh, kung ikaw isang magulang, so syempre dapat ano talaga, i-ano mo na makapagtrabaho din yung mga anak mo. So ang ano naman doon, ang ano ng life insurance, ito naman sarili ko pong experience. Again, ayan, sarili ko po tong experience. Ang ano ko doon kasi, kung ano man ang mangyari sa akin, agad, ag, halimbawa, um, bigla may mangyari sa akin, mawala ako, kahit paano nga, yun nga, hindi kawawa, hindi sila kawawa na ano, maiiwan ko. Again, hindi ko po ini-encourage na, you know, nagpo-promote ako ng insurance, na ganun. Hindi po ganun yun. Kasi, yung uh, iba-iba naman tayo ng mindset, iba-iba tayo ng ano, uh, pananaw. So, syempre, ayun talaga, isiningit ko po talaga sa budget ko yun, yung aking insurance. So, para, para nga din po na ano, uh, kahit paano, uh, mean uh, savings, savings na rin yun sa akin. Uh, kahit paano nga yun, every two, every two years may pumapas, uh, may nakukuha akong eight K doon. So yun na, so, so mga, ayan sa mga uh, previous kong video, so yun, tignan nyo na lang kung ano po yung life insurance na kinuha ko. Namang mga klase ng insurance, health insurance, life insurance, so yun. Maraming uh, mga ano, so hindi naman po ako bihasa. So yung aking sinishare is, uh, yun nga, kagaya po nung uh, sa aking experience. So yun nga, nag-comment siya doon na, yun nga, natuturuan daw ng katamaran yung mga ano, yung mga, uh, in, mga maiiwan, yung mga beneficiary. So uh, sa akin na, hindi, hindi, hindi ganun yun guys. Nga guys, nang in-offer sa akin kasi yung insurance na yun, parang uh, nagda-doubt ako kung, um, and then nandun yung fear guys, na kung maano ko ba to, mababayaran ko ba to, matatapos ko ba ito, kasi um, pero hindi ko naman tinanong din dun sa ano, dun sa uh, financial advisor na naka-assign uh, sa akin, or no, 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 yung nag ano sa akin, nag-offer no na Uh, what if kung hindi ko to ano, kung hindi ko matuloy ang hulog or ano, never ko tinanong yon. Um, so nung ano, nagda-doubt ako kung matatapos ko ba ito or ano, uh, ma uh, ano ko ba kasi eight years to pay guys eh, tapos uh, medyo malaki yung amount, uh, hindi ko kinuha ng annually, so kinuha ko siya ng twice, twice a uh, year ako nagbabayad. So nung uh, nung umpisa parang uh, nandun yung fear, takot po. So pero nung ano na, along the way, alam nyo guys, ayun nga, next year, ayan, patapos na ako doon talaga. So napaka thankful ko po. So syempre yun, uh, kaya ako kumukuha ng insurance. So Uh, for, uh, para sa ano mo nga, sa mga mahal mo sa buhay na maiiwan. So for me, double ano yun, parang double purpose yun. Uh, sa akin pananaw po yun ha, na uh, whatever happened to you, um, may makukuha yung ano beneficiary mo. And then kung ikaw naman na uh, is ikaw yung plan holder, biyayaan ka ng mahabang buhay ni Lord, ayun nga, eh, upon maturity ng contract, eh, makukuha mo buo yung ano, kumbaga makukuha mo yung, uh, depende kung ano yung nasa policy contract. So yun, may magagamit ka sa pagtanda mo. So ayun, par, for me, parang double purpose yung uh, sa life insurance na yung uh, beneficiary mo, eh, may magagamit sila. So, hin-, uh, yung kinuha ko naman kasing insurance, hindi naman uh, uh, ganun ka ano yun, ka, kasi depende, depende sa mga insurance eh. May mga insurance na malalaki ang offer. So, yung sa kinuha ko is uh, yung kayang amount ko lang na hulugan. So, um, kahit paano naman yun nga, kagaya ng sinabi ko nga na may makukuha sila pag ako ay nawala, and then plus, uh, upon the maturity ng contract, kahit wala ako, makukuha nila. So, kasi ang hirap kasi guys ng ano, um, uh, kasi yung uh, pagka savings naman, uh, hindi naman tutubo pagka ano, 'di ba? Parang nandoon lang siya, ganun, naka ano lang as, as savings. So, ang uh, ginawa ko is yun nga, inano ko sa insurance, kahit paano may uh, tutubuin din yun. So, uh, depende po yun, depende sa mga insurance na kukunin nyo. So, ayun nga, dapat talaga aralin mo, plus um, yun, alamin mo din yung, uh, yung insurance na kukuhanin mo. Marami ka talaga maririnig pag uh, kukuha ka ng uh, insurance, so baka maano, ma, tawag dito, mabankrupt, or uh, marami, maraming negative na uh, comment. So, uh, yun nga, sabi nga, uh, take your own risk, kumbaga ganon. So, kasi ako, um, tawag dito, uh, syempre yung thinking ko, kasi nga, yan nga, kagaya niya, nagkakaedad tayo. So, dapat uh, kahit paano, yun nga, uh, um, nag-grow din yung ating uh, ano, uh, maturity about uh, finance, financial life. So, yun. So, yung isa sa na ano ko nga, isa yung kumuha ng insurance. Nyo guys, naiisip ko nga eh, kahapon ko lang, parang kahapon lang din ako nag-umpisa nung ano na yun, nung insurance na yun. Naisip ko pa nung ino-offer sa akin yun na ano, um, nung ino-offer sa akin yun, talagang uh, uh, ayo, ay parang ayoko talaga na ano. So, okay naman siya guys, kasi yun kahit paano nga, may balik na ano yun eh, may balik na eight thousand. So, every two years, nakakakuha ko ng eight thousand ngayon. And then, upon na matapos ko din yung, uh, yung insurance, is may, uh, makukuha ko pa rin yung ano, yung, um, upon na matapos ko yung uh, hulugan yung insurance, is uh, makakakuha pa rin ako ng eight K. So, um, Talagang ano, kapag ka kumuha ka kasi ng insurance nga, iba yung talagang ano, yun nga, sa kagaya ko naman na hindi naman ako ganun kalakihan ng sahod ko, simpleng empleyado lang naman po ako. So talaga, uh, iba yung pagtitipid. So yun, uh, kaysa nagagastos ko yung aking pera, so doon ko na lang inano, kung saan saan, bili ng ganyan, bili ng ganito. Kasi nga, uh, para at least, yun, uh, sigurado na ano, uh, magagamit, magagamit natin. So, uh, ma ako ako hindi ko ini-encourage or ini-endorse sa inyo. So nasa sarili nating ano yun, uh, uh, kung gusto natin kumuha ng life insurance, lalo naman kung halimbawa na may extra ano, may extra kayong pera o extra sa budget, uh, bakit hindi, di ba? So ma ano naman, for me, uh, magiging tulong sa akin yun sa Uh, ayan, loobin ni Lord na magkalooban ta- pagkalooban tayo ng mahabang buhay, malaking tulong yun na sa, ayun, kagaya ko na nagkakaedad po. And then plus nga yun sa ating maiiwan. Maririnig ka pa guys na ano, um, dapat i-enjoy na yung pera ngayon. Yung ngayon, kasi nga uh, gastusin na habang malakas, habang nakakapag-enjoy pa ng life. Totoo naman po yun. Totoo naman na uh, wag mo naman i-ano yung sarili mo na uh, bigyan mo rin ng kaligayahan yung sarili mo kahit marami kang mga bayarin or ano. Uh, dapat inaano mo rin na ma-enjoy yung sarili mo. Pero kasi yun yung sinasabi nila, dapat na enjoy mo na yan, i-happy-happy mo na yung pera mo ngayon. Eh what if nga na yun, kung pagkalooban ka nga ng ano, yung isang ma- mahabang buhay, abutin ka ng ano, eh, di ba? O di paano yan, wala, wala ka na, wala ka man lang na ano, madudukot. So yun. So dapat din yun nga, bibigyan mo rin ng uh, kaligayahan yung sarili mo, pero dapat nag-aano ka rin doon sa future mo. So para kahit paano, yun nga, sa pagtanda mo, may inaasahan ka. So yun. Kaya napaka-thankful ko po talaga kasi um, tatlong hulog na nga lang po ako doon. So, yan. Matatapos ko na rin yung aking life insurance. So, alam nyo yun, um, parang ano, talagang isa sa mga siguro uh, best achievement ko kahit paano na ano ko sa sarili ko yun, yung uh, insurance na yun. Kaya, um, na, na ano ko lang to kasi nga yun, may nag-comment kasi doon na sa napanood kong uh, video na parang nag-aano siya doon sa uh, na ano nga daw na tawag dito na whatever happen nga to the life uh, sa sa holder, yun nga, may makukuha yung ano, yung uh, beneficiary. So ang comment niya doon is tinuturuan daw ng katamaran yung mga beneficiary. No, hindi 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 ganun yun. So yun. Kaya ayan, naisip kong i-share sa inyo yung aking uh, experience sa pagkakaroon ng o pagkuha ng isang life insurance. So yun. Um, So, yun, uh, nasa inyo pa rin ang desisyon nyo kung uh, kukuha kayo ng insurance. So, alam nyo yun. Um, sobrang ano talaga, nung the first time na kinuha ko talaga yun, uh, talagang andun yung fear, nandun ano. So, yun lang. Iba yung pagtitipid lang talaga ginawa ko, <laughs> guys, para mabuno ko yung, uh, ito yun, seven years ko, ika seven years ko na. So, yun. Uh, talagang iba yung disiplina sa paghawak ng pera.